spider guy. Ang size na yung ruto niya. Ba't hindi nga, ililagay. Yeah. Pa sa kanya. Bumili na rin kayo doon. bumili ka na rin ng pen, meron lang. Okay. Ng ano, cartridge po lang. Meron meron na. Oh. Ah! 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 Chui! Chui! Opo. Wala na. Chui! Ah! Nailipan

Tapos okay. ah, i-ano mo lang dyan o Ha? Huh? Parado mo lang sa gilid. Dito? Oo. Wala ka natang matapos. Uy, Lola! lipat mo, lipat mo, mabida, lipat mo. Not yet. Dito, dito na dito. Dito po pa, para sa dito. Ay, gusto niya doon na lang. Dito sa may, ano. Oo. Oh. O, doon mo na lang daw sa may tapat ng best ng ano, ng green arrow. Green arrow? Basta gimilid ka lang, tapos tigil ka, buod Wala kang mga uh, pasangadaan. Hindi dyan o, stay at the Ayun o, doon sa may nakatayang lalaki na ito. Gilid lang dyan.